Ngunit may gagamitin ang Diyos na tao, gaya ni Elihu na hindi naman kaibigan ni Job at di hamak na mas bata kaysa sa kanya. Ngunit siya pa ang nakapagbigay ng tamang payo. At gaya ni Job, kung tayo ay sinserong magsisisi sa ating mga kasalanan, ay palalakasin tayong muli ng Diyos at bibiyayaan ng mas higit pa sa nawala sa atin. Siguro ay naiisip mo, paano naman ang mga namatay na anak ni Job? Hindi na sila maibabalik. Mga kapatid, hindi po natin hawak ang buhay ninuman at kung saan mapupunta ang kanilang mga kaluluwa. Kaya kapag kinuha na po ng Diyos ang ating mga mahal sa buhay, ay wala po tayong karapatang magalit sa Diyos dahil lahat tayo ay may takdang oras. At hindi rin naman iyon ang katapusan dahil maaari pa rin naman natin silang makasama sa kabilang buhay. Tandaan, hanggat hindi tayo nagbabago at nagiging katulad ng mga bata, ay hinding-hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit. Kaya gaya ng isang bata, tayo ay magpakababa sa ating Diyos Ama na nasa langit. Dahil ang mga bata ay buo ang tiwala sa kanilang mga magulang dahil alam nilang hindi sila kailanman ipapahamak ng mga ito. Kaya gaya ng mga bata ay magtiwala po tayo sa ating Diyos Ama na nasa langit. Hindi man po natin lubos na maunawaan sa ngayon ang pagkilos niya sa ating mga buhay, ay makakasiguro naman tayo na mabuti ang kanyang plano sa lahat ng mga nagmamahal sa kanya. Kailangan lamang po natin maging matyaga at magpatuloy sa pananampalataya.